Mga idol, atin pong pag-uusapan na gusto ni Mayweather Jr. na papirmahin si Ryan Garcia sa PBC, at Stephen Fulton aakyat ng timbang bago makipag-rematch kay Naoya. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Sinabi ni Floyd Mayweather Jr. na papipirmahin niya si Ryan Garcia sa PBC kung siya ay promotional free agent ngayon, at kumpiyansa siya na maaari niyang gawin yun. Sa pagpirma kay Mayweather ay malamang na makikita ni Ryan na sumusunod sa yapak nina Tank Davis at Rolly Romero, na nangangahulugang walang mapanganib na laban kung saan may posibilidad na matalo, na inilagay siya sa mas maliliit, mas matatandang fighter at ginagabayan sa pagkuha ng titulo. Naniniwala ang ilang mga tagahanga ng boxing na nais ni Ryan na iwan ang Golden Boy para pumirma sa PBC at makakuha ng isang magandang rematch kay Tank Davis o isang magandang payday laban kay WBA 140-pound belt holder na si Rolly Romero. Kung mangyari ang mga laban na iyon, magiging kawili-wili na makita kung paano gagabayan ng PBC si Ryan para sa natitirang bahagi ng kanyang karera. Depende sa kung ano ang mangyayari. Maaaring hindi karapat-dapat si Ryan na pirmahan siya ni Mayweather at PBC kung ang kanyang karera ay bumagsak sa 140 bago nila siya bigyan ng Gervonta Midas Touch sa maingat na paggawa ng laban.
Dagdag pa ni Mayweather na sino ba ang aayaw sa amin at ng PBC? Walang mga titulo sa linya, pero kumita sila ng malaking pera, at walang sinuman ang kailangang magbayad ng sanctioning fees, sabi ni Mayweather tungkol sa laban ni Gervonta Davis at Ryan Garcia noong ika-22 ng Abril, na kinasangkutan ng double whammy ng 136-pound catchweight at may karagdagan na 10-pound na limit sa rehydration. Maaari nilang sabihin ang anumang nais nilang sabihin, pero walang mas alam tungkol sa esport ng boxing kaysa sa amin, at walang sinuman ang nakarating sa pinakamataas na antas sa pay-per-view.
At sa pangalawang istorya ay ang plano ni Stephen Fulton. Sinabi ng dating Unified Super Bantamweight Champion na si Stephen Cool Boy Steph Fulton na aakyat siya sa featherweight para makakuha ang world title belt at harapin si Naoya Monster Inoue sa isang rematch para ipaghiganti ang kanyang nakakahiyang pagkatalo sa Japanese superstar, na kamakailan ay pinatalsik ni Monster Inoue ang WBC at WBO 122-pound champion na si Fulton, na pinabagsak siya sa ikawalong round noong nakaraang buwan noong ika-25 ng Hulyo sa Tokyo, Japan. Ito ay hindi malinaw kung si Fulton ay naghahanap para sa ramp up o para sa isang pangalawang araw ng sweldo laban kay Inoue, o kung siya ay talagang umaasa na ipaghiganti ang kanyang pagkatalo. Dahil sa kung gaano ka-one-sided ang laban na yon, malamang na ang katwiran ni Fulton sa pagnanais na makipag-rematch kay Inoue ay para sa malaking payday na magmumula doon. Kailangang malaman ni Fulton na ang sitwasyon ay magiging walang pag-asa.
Para si Fulton ay seryosohin ng mga tagahanga para sa isang rematch kay Inoue, kailangan niyang harapin ang isa sa pinakamahusay na 126-pound champion, at hindi cherry-picking sa pinakamahina sa mga may hawak ng sinturon sa dibisyong yun. Papayag kaya si Fulton na hamunin si WBO Featherweight Champion Robeisy Ramirez o si IBF Champ Luis Alberto Lopez? Marahil ay hindi, dahil ang mga taong iyon ay isang bangungot para kay Fulton at malamang na mas mapahiya siya kay Inoue, at kailangan niyang magkaroon ng lakas, bilis, o isang mahusay na counter-attack para maging isa sa pinakamahusay sa super bantamweight, at sa kasamaang palad, si Fulton ay wala sa mga katangiang yon at isang basic pure boxer lang siya.
Malaki ang posibilidad na ang 30 anyos na si Fulton ay magiging madiskarte sa pagpili ng kampiyon sa featherweight na inaasahan niyang talunin dahil kapag pinili niya ang maling lalaki, ito ay tatama sa kanyang mukha, at si Fulton ay isang finesse type na fighter, kulang sa bilis ng kamay at lakas para makipagsabayan sa mga kampiyon sa 126 pound. Hanggang dito na lang mga idol.